Ba't ako yung sisi mo dyan?
Sino ba bumili nito? May makita ko lang ang papaulam ko sa inyo laruan niyo.
Hello mga mi! For today's mini vlog nga pala ay samahan niyo akong mag-unbox nitong parcel ko. Nagtry kasi ako bumili dito online ng laundry basket at lagayan nga ng mga toys ni Kenji. Madalas kasi talaga mga mi kapag mga ganitong gamit ay gusto ko dito sa malapit sa amin ko binibili. Dahil nga isang beses nakatanggap na ako ng may basag na ganito. At sad to say nga mga mi dahil yung isang organizer nga ay may basag. Pero maganda naman yung quality niya at mura niya, worth it sa price niya. Kaya naman hindi ko na rin siya inareklamo doon kay seller. Napakagulo nga pala ng mga toys ni Kenji dito dahil nga hindi ko na alam kung saan ko ilalagay yung iba. Tapos sa tuwing nakikita niya nga na naglilinis ako ay binubuhos niya nga yan lahat. Kaya naman hinintay ko na talaga tong organizers na to bago ako maglinis. Ibubukod ko din kasi yung mga toys na hindi niya masyadong ginagamit at itatago ko muna. Habang nasa kalagitnaan nga ako ng paglilinis ko mga mi ay hindi ko maiwasang mainis. Charing.
Ba't ako yung sisi mo dyan?
Sino ba bumili nito?
Ako lang ba?
Karamihan yan, ikaw bumili.
Hindi ko sure.
Halos ikaw nga lahat yan eh.
Ano ba naman kasi mga mi, hindi ko na nga alam kung saan ko pa ilalagay itong mga laruan na to. Tapos nanghihinayang nga ako sa ibang toys na sinira ni Kenji.
Ayan o yung parang kaini. Huwag mo akong gaganyanan!
Diba mga mi, kamuntikan talaga akong magalit dyan. Charing. Ako lang ba mga mi yung ganyan lagi yung reaksyon sa tuwing dinadabugan ng anak? Ewan ko ba dito kay Ate Ayesha mga mi, natutungang magdabog? Iyan pa naman talaga yung ayaw na ayaw ko, kaya naman kapag ganyan yung ginagawa niya sa akin ay talaga namang nasisigawan ko siya. Tapos habang nagliligpit nga ako dyan, ayan walang tigil yung pagbubunga nga ako. Kakailang sabi na kasi ako sa papa na parang awa na wag na munang bumili ng toys, pero ayun nga lagi pa rin bumibili.
Kasi naglilinis ako eh. Pabalik-balik ka.
Ay nako mga mi, pagdating talaga kay Kenji ay madalas akong natatawa kahit na nagagalit na ako. Meron kasi siyang mga sinasabi na hindi mo talaga minsan maiwasang matawa.
Gumagana, kainin na to ha.
Eh!
O, hindi mo naman ginagamit yan ah.
Ginagamit ko to sa akin to.
Grabe mga mi, sa dami ng organizers na nabili ko ay mukha ngang hindi pa magkakasya tong mga to. Inabot na nga kami ng gabi sa paglilinis dito.
Dito may ilaw eh. May pera pa dito, ang dami pa.
Manama, bibili ako.
Anong bibilin mo?
Madami rito ko.
Madami yung choco, ayos ka.
Dahil nga medyo matagal ko tong hindi nalinis, ayan nga at nagkaroon nga ng langgam yung bandang itaas.
Pinak
Vacuum na lang din yan saglit ng papa para nga matanggal na yung mga langgam na yun.
Yun.
Dalas pa rin kasi kaming wala dito mga mi, kaya nga ayan at minsan ko lang din to malinis. Si Kenji kasi kung ano nga yung bago niyang toys, yun lang din yung paulit-ulit niyang ginagamit. Kagaya ngayon, hindi niya na nga masyadong nilalaro yung mga dinosaurs niya dahil nahihilig naman siya doon sa Avengers. Nagpaputol-putol na nga yung paglilinis ko dyan dahil nga marami na kaming gagawin dahil nga maghahapunan na. Ayun nga, hindi ko na nga na-videohan yung itsura niya pagkatapos kong linisin. Pero kahit papano nga ay umaliwalas na siya dahil nabawasan na yung mga toys na nakadisplay. Hanggang dito na lang mga mi dahil nga meron ng batang madaldal dito sa tabi ko. Thank you, thank you mga mi. Bye-bye!